So eto na nga mga HubbyBees, it's dinner time at parang gusto ko naman kumain ng gulay. Naalala ko may binili nga pala kaming malaking upo sa palengke nung isang araw kaya ito ang aming uulamin for today's video. Magluto ako ng ginisang upo. At eto na nga si Ate Rose, tinulungan ako mag-prepare ng mga ingredients para sa aking ginisang upo. Hindi ako marunong mag-slice ng upo kaya hinayaan ko na lang si Ate Rose na mag-slice. Maglalagay na rin ako ng konting baboy para naman may sahog yung ating gulay. At papartneran din namin ng piniritong boneless bangus. Perfect ito nakapartner ng ating ginisang upo. At grabe, napakalaki pala ng bangus na nabili namin at napakataba. So nag-start na nga akong maggisa ng maraming bawang at saka ng isang sibuyas. Naggisa rin ako ng kamatis and then nilagay ko na yung ating liempo. Sinangkutsa ko lang mabuti yung liempo at lulutuin ko for a few minutes. At eto naman si Ate Rose, nag-start na mag-asin ng ating boneless bangus. After a few minutes, nagseason na ako ng pepper at saka ng konting patis sa ating baboy. And then pinagpatuloy ko lang ang pagsangkutsa. Niluto ko lang for about 1 to 2 minutes. And then iniligay ko na yung ating upo at hinalo-halo ko lang ng very light. At ang gusto ko pala sa ginisang upo is yung medyo maraming sabaw kaya nagdagdag ako ng konting tubig. And then tinikman ko at medyo natabangan ako kaya nilagay ako ng konting patis. Tapos tinakpan ko lang ulit yan at hinintay ko na kumulo. Si Ate Rose naman nag-start na rin magprito ng ating boneless bangus. Nakalimutan ko pala lagyan ng oyster sauce yung ating ginisang upo kasi mas masarap daw pag may oyster sauce kaya yan nilagyan ko. And pagtikim ko, oo nga naman, mas masarap nga naman kapag may oyster sauce in fairness. At eto na nga, luto na ang ating ginisang upo at naghain na kami para kumain.
Welcome back, Ate Rose! Diba, last week puro baboy kami. Ngayon naman, gulay and fish. So, tikman mo na ang ating ulam, Ate Rose.
Opo.
Ano ang pinakamasarap dyan, Ate Rose? Yung niluto mo.
Buntot na lang.
<laughs> Pritong daing na bangus. Itong gulay, tikman mo yung gulay natin kung masarap. Simpleng ulam lang tayo ngayon.
Ito po yung masarap na ulam, sir.
Diba? Upo. Ginisang upo.
Oo, ang
Masarap nakapartner ng ano yan eh. Ng fish, diba?
Ang laki.
Opo.
Ang laki na nabili natin bangus.
Ang laki ng isda.
Mainit.
Mm.
Oh, ano, Justin?
Sarap.
Anong lasa?
Siyempre, masarap.
<laughs> Oh, si Happy David, wala mamaya yun. Pag uwi na lang siya kakain. That's it! Ayan, kumain ka na ng niluto ko.
Ito ano to, baby?
Secret!
Ay, alam ko na.
Ano yan?
Upo.
Yes, ginisang upo.
Kasi kailangan mo na mag-diet.
Oh, sabi kasi ni Doc Sammy, is kailangan ko mag-diet. Kaya yan, fish, at saka ito.
Kasi puro ka karne everyday, baby. Kaya ka nirarayuma na and gout.
Tikman mo na yung upo muna.
Sige.
Si Ate Rose ang nagprito ng bangus, ako ang nagluto ng upo.
I love bangus. Lalo na yung tiyan ng bangus.
Masabaw yung, gusto ko masabaw na upo. Nilagyan ko ng to.
Oo nga, masabaw nga siya.
Oh, masabaw talaga yung upo na gusto ko.
Ay, baby, sabi ng doktor mo,
Pero hindi ko kinain. Siyempre para sa inyo yan. I care for you guys.
may karne.
Para sa inyo.
Pero ako, baby, willing ako mag-adjust ng diet para masamahan ka.
Oo, oh, talaga. Paano ba si Justin tsaka si Ate Rose?
Dapat sila mag-adjust din. Charot. <laughs> Charot lang.
Tingnan mo muna.
Amoy pa ng baby, mabango, mabango. Parang natatakam na ako. Gutom na gutom na tuloy ako.
Totoo ba?
Tikman ko muna.
Ngayon lang tayo kumain yan, no?
Hmm?
Ngayon lang.
First time ko kumain ito.
Ano?
Ang sarap. Pero siguro dahil din sanay ako karne ng karne, kaya ang sarap.
Oo, di ba? Gulay naman tayo. Marami akong gulay na binili.
Ang sarap nga.
Sarap ng upo, di ba?
Alam mo yung itsura niyo, parang pepino.
Mm. Sarap, di ba?
Di ba ang upo ay malaking pepino?
Oh, hindi yung pipino. Pero parang pipino na malaki.
Yung itsura.
Oo nga, tama. Tama nga naman.
Ito naman si Ate Rose ang gumawa.
Pero hindi siya pipino. O si Ate Rose, ang pinagprito ko.
Siyempre, ang tiyan. Ang aking tatargetin yung tiyan na, di ba?
Mm.
Kumain na kayo lahat?
Oh, kumain na kami lahat. Kasi nag-meeting ako eh. Ang sarap.
Ang sarap. Pero alam mo mas masarap?
Ano?
Yung pagmamahal mo sa akin.
Hello?
<laughs>
Lalo, lalo. Kain na. Okay.
Sarap. Thank you, baby.
Welcome.